Hi guys, good morning sa ating lahat at ito na naman ulit, busy-busy na naman yung aking mag-ama at marami na naman silang pinifill upan at inaano ba yung mga papel na dapat kailangan fill upan at ipapasa na. So fast forward tayo, andito na sa labas Ate Drone B, mamaya na nila tatapusin yon dahil pupunta pa si Papa O doon sa Catbalogan at magbabayad na nga sa BIR, no? Tapos Ate Drone B din, aalis din siya, pupunta din siya doon sa school nila dahil may kailangan pa ata siya doong asikasuhin. Tapos ako naman yung duty ngayon sa tindahan. Ayan, tayo ay magtinda, mag-repack at gagawa ng ice water dito sa tindahan. Tapos si Altar sa gilid, ayan, busy-busy rin sa kakanood ng cartoons. Habang ako ay nagtitinda, tayo ay magre-repack din dito sa aking mga soft drinks din, no? Dahil kulang na yung mga soft drinks natin ngayon. Ayan, tayo ay magtinda pabalik-balik doon sa kabila. Dito naman, ayan, at nag-repack na nga ako ng dulaw dyan. Kaya ayan, tapos ko na siyang repackin at i-display na rin natin. Tapos ayan, gagawa na rin ako ng ice water. Pero may ice water pa naman kami. Dapat kailangan talaga natin gagawa tayo kahit medyo mayroon pa tayong ice water, hindi na natin antayin na maubos pa yung ating ice water, no? Ayan, at mga titingnan ko rin yung ating mga soft drinks. Kung mga kulang-kulang na, ay lalagyan natin, re-refillan natin, no? Dahil mamaya ay si Amshi na naman ulit dito ang magtitinda sa tindahan dahil nga marami pa akong tupiin doon sa baba. At ayan, yung mga ice water na malamig ay lagay natin sa harap. Tapos yung mga bagong gawa ay lagay natin sa likod para mas mauna yung mga malalamig na, no? Ayan, at saka yung soft drinks namin ay kulang pa ngayon. Wala kaming mga Coca-Cola product dahil hindi dumaan dito sa amin yung panel ng Coke. So, ayan na siya guys. At habang ako ay magre-repack ng mantika at nandito naman si Altar sa gilid ay, ayan, nagkukulit-kulit siya dyan sa aking camera, no? Ang kulit niya at pinapakita niya yung kulot-kulot niya dahil mahaba na raw yung buhok niya.
At ayan nga, naglalambing nga siya dyan dahil love na love niya daw ako at si papa niya. At tinatanong niya sa akin kung nasaan na yung papa niya. Hindi niya pala alam na pumunta na ng Catbalogan. Kaya ayan, at dito yan siya nangungulit sa akin, no? Ayan, mabilis lang talaga maubos guys yung aming mga mantika na 10 piso at saka 5 piso. Mabenta yan, kaya kailangan nating mag-repack ng ganyan yung patingi-tingi ba. Kasi yan yung ating hinahanap, yung mga tumer na mahilig sa mga repack-repack ng taglima at saka 10.
Ayan, at tapos na nga akong mag-repack at pupunta na tayo ulit doon sa tindahan dahil nga marami ring bumibili-bili dito sa tindahan. Pag walang bumibili, syempre ayan, ang ginagawa ko dito ay magre-repack, maglilinis at pupunta rin dito sa amin ngayon yung panel ng Mighty. Mamaya pa yun sila guys at iniipon ko rin yung benta namin, no. So ayan na nga, at nagising na nga si Ate Amshi dyan at pupunta na nga kami sa barangay dahil nga titingnan ko doon kung nandoon nga talaga sa barangay yung aking national ID. Ayan, at nag-standby lang muna kami dito sa labas dahil nga sarado pa yung barangay. At ito na, nagbukas na yung barangay at pumunta na nga kami dito sa loob at tatanungin ko na kung nandito nga yung aking national ID. Kaso lang nabigo na naman ulit ako at wala daw doon. At mag-antay-antay na lang daw ako kung kailan ba talaga darating dahil nga na-stop lang muna yung mga pamigay ng mga national ID ngayon. At saka ayan na nga si Alter. Pagkatapos niyang mag-CR, sabi ko maligo ka na habang ako ay nandito sa baba at magtutupi na rin ako ng mga tupiin natin dahil napakadami-dami yung ating mga tupiin dahil ay ayan, nagtatambak na naman ulit yung aking labahin, no? Ayan, at parang magka ano na naman yung aking tupiin at saka labahin, kaya ngayon pa lang ay tutupiin ko na itong aking mga labahin dahil ngayon is ano, mainit-init yung panahon at medyo tuyo naman lahat yung ating mga pinanglabhan nung isang araw. Kaya ayan, tutupiin ko na nga siya para ang mga lamok dito ay magsialisan na. Ayan, inuuna ko pagtupi guys yung mga short at saka yung mga pajama, no. Ayan, inuuna ko talaga yan. Tapos inaano ko lang yung mga t-shirt para mamaya pagtupi is puro t-shirt na lang. Gusto ko kasing magtupi ng puro short. Pagkatapos ng puro short ay puro t-shirt. At saka yung mga underwear is last na natin tupiin yan, no. At ayan, tinatanggal-tanggal ko lang muna yung mga nakahanger dahil is yun nga, maraming ang lamok dito sa amin dahil di ba maulan na. Ayan, at diyan is nakaramdam ako ng gutom kaya hindi ko pa tapos magtupi. Ayan, at makain muna tayo doon sa kusina doon dahil meron naman pwedeng kainin. Ayan, at may bumili nga ng ice kahit hindi pa masyadong matigas yung ice natin. Ayan, mabenta yung ice namin kahit hindi pa mabili, no. Ayan, dito naman sa gilid,
may tagakayod ng lubi, si Kuya Ambit, at saka ayan si Ate Amshi, siya yung nagbabantay ng tindahan at kinuha ko na yung aking tumbler dahil nga kakain na tayo. At ito na nga yung ulam namin, pinirito at saka talbos ng kamote, nilagyan ng sardinas at saka ginataang langka. Ayan, bago tayo kumain, mag-inom tayo ng maraming maraming tubig para konti lang yung ating makakain. At ayan na nga, at nanginginig na nga ako dyan sa gutom. Gusto ko sana mag-fasting pero hindi talaga kaya pa ng aking katawan ngayon na mag-fasting at huwag nating biglain yung ating katawan na mag-fasting. Pakunti-kunti lang muna natin tanggalin si kanin na naman ulit, no? Dahil nagsisimula na naman tayo mag-diet. Diet, tapos sunod na semana kain naman ulit. Charit.
So ayan guys, no, hindi talaga gumagaling yung aking ubo pag hindi talaga ako bumalik sa aking diet. Kaya ayan, dinadahan-dahan ko na naman ulit si kanin tanggalin at dahan-dahan naman nating kuntian na lang ulit pagkain at ayan nga, dinadamihan ko nga pag-inom ng tubig, no. Ayan na siya. At bawal sa akin yung langka at ako ay hindi talaga mapigilan. Tinikman ko talaga yung langka kahit konti lang. Ayan na nga at dinadahan-dahan ko rin dyan guys pagkain ng kanin, no, para matagal maubos yung aking kanin. <laughs> Ayan, mga 5 kutsara lang yung aking kanin dyan at ayan, dinadamihan ko nga pagkain ng gulay at saka isda. Dahil wala kaming karne ngayon, ayan, isda at saka gulay yung damihan natin pagkain para mabusog tayo. Pero ang tagal kong mabusog dyan. Kaya ayan, dinamihan ko talaga pag-inom ng tubig. So ayan, tapos na tayong kumain at bigla namang dumating si Papa Udon at bumalik na ako doon sa aking mga tupiin dahil nga marami pa akong tupiin, no. Ayan, at nakabayad na rin sa wakas si Papa Udon doon sa BIR. Pero babalik pa yan siya dahil marami pang papel na aasikasuhin. Ayan, ang aking tupiin at kukunin ko na naman ulit yung mga damit at mga t-shirt doon sa gilid. O siya, hanggang dito lang muna yung ating video. Ayan, pag sinipag-sipag tayo mamaya ay mag-video-video na naman ulit tayo at pumili pala si Papa Udon ng kanyang tsinelas, no? So, bye-bye. Mamaya naman ulit.